Correct.
Alam niyo guys, kahapon nagpunta ako sa Bacolod. Pumunta ako doon sa venue nila sa City Hall. Napakaganda pala nun sa gabi. Merong reflecting pool. Nagpicture-picture kami doon kasi syempre naman, landmark na siya ngayon sa buong Pilipinas.
Alam mo, nakakaloka yung experience namin. Napanood mo ba yung, ano, yung grand finals nung ah, Sabado? Oh, sayang. Nakakaloka. Yun ang isa sa pinakamahirap na pinagdaanan ko at pinagdaanan ng Showtime.
Correct?
Ang hirap-hirap mag-judge. Nako, kung alam nyo lang. Eto na, alam nyo ba, triple tie kasi.
Ah, triple tie! Kaya ang tagal ng decision.
Nag-triple tie. Kaya ang tagal-tagal ng debate, ng deliberation na ginawa naming mga hurados kasi nag-triple tie ang, syempre ang ah, Bacolod, Masskara, Bailes de Luces, tapos yung Anda Pangasinan.
Lahing Anda.
Lahing Anda.
Tatlo sila, tatlo talaga silang, pare-pareho silang perfect ten. Eh, naaayon sa ano, sa rules and regulations ng, ah, ng Showtime na sa Grand Finals, isa lang ang pwedeng manalo. Kaya gano'n na lang ang pinagdaanan namin. Kasi kami mga hurados, walang gustong bumitaw. Lahat kami pinaglalaban namin. Hindi. Yung tatlo gusto namin eh. Oo, yung tatlo gusto namin. Parang lahat kami naniniwala na yung tatlo eh karapat dapat manalo talaga. Pero wala tayong magagawa. Isa lang talaga pwedeng manalo. Kaya pahirapan. Alam mo ba nung nag-deliberate kami? Nung nag-deliberate kami, kasi nga, kailangan i-break yung tie eh. Kailangan talaga i-break yung tie. Hindi pwedeng dalawa o hindi pwedeng tatlo ang manalo kasi isa lang talaga pwede. Nung nag-deliberate kami, walang nagsasalita. Kasi lahat kami, pinanghahawakan namin, yung tatlo talaga, mahal namin yung tatlo. Ayaw naming may matalo dun sa tatlo. Alam mo, paiyakan. Nung botohan na, unang, unang botohan, okay, sino may gusto sa Anda? Walang nagtaas ng kamay. Sino may gusto sa Masskara, sa Bacolod? Walang nagtaas ng kamay. Sinong gusto sa ano, sa Bailes de Luces? Walang nagtaas ng kamay. Kasi walang gustong bumitaw. Pero hindi talaga pwede, kaya kinausap kami nung ano, ng, ah, ng, ng programa, ng management, isa lang talagang pwedeng manalo. Kaya pikit mata, kailangan naming bumoto. At unanimously, ang kinalabasan ng boto, Bacolod Masskara ang nanalo.
Yun. At saka Vice, ano, dahil inabot kayo ng siguro mga six or seven minutes, naalala ko, nag-stretch.
Kailangan natin mag-commercial ulit kasi wala talaga eh.
Kinailangan mag-commercial ulit. At ang resulta ng botohan ng hurado talaga, unanimous talaga Masskara ang panalo. Pero yung sa nangyari kahapon, to carry out the result of the deliberation, kailangan pumili na randomly, random, yung ating computer programmer kung sino ang boboto ng nuwebe. At natsyempo dun sa kanyang random na pagpili ay lumabas si Jhong at si Maricel Pangilinan.
Miss Maricel.
Oo.
Yun ang nangyari.
Kaya, doon sa mga po personal ha, wala po, hindi po choice ni Jhong o ni Miss Maricel Laxa na maging nuwebe yung score nila.
Hmm.
Ang nagkataong sa kanila tumapat yung pinili ng encoder natin.
Oo, lalong-lalo na kay Jhong, taga Pangasinan pa siya.
Yung encoder. Hmm.
Oh, hindi ako, ako actually, masama ang loob ko kasi ako yung natapat eh.
Oo.
<laughs> Sa akin natapat yung nuwebe.
Oo.
Pero kahit, oo, saan dapat?
At sa Anda pa, na mahal ng pinag, pinaglaban niya talaga, pinaglalaban ni Jhong.
Eh, ang, ang, ang ano kasi is kahit naman sinong hurado natapatan ng nuwebe, Lahat ng mga natalo, sasama ang loob doon. Pero ako, as matagal lang, matagal lang hurado, naiintindihan ko kung matapat man sa akin, at least napaliwanag natin kung isa lang ang dapat manalo. Isa lang ang dapat sa lahat ng kompetisyon, maski sa American Idol, pinagdebatihan, isa lang ang dapat manalo.
Mm.
Oo. Kaya ako, saksi ako, walang, wala, huwag sanang sumama ang loob nyo dun sa iba pa. Pinaglaban kayo ng lahat ng hurados. Ang Bailes de Luces, pinaglaban niya ng lahat ng hurados.
Lahing Anda.
Ang Anda Pangasinan, pinaglaban ng lahat ng hurados. Pero kailangan po nating sumunod sa patakaran na isa lang po ang pwedeng manalo. Kaya, Mascara Bacolod, congratulations.
Yun. And unanimously, lahat ng hurado, maskara talaga ang napili. Pagkatapos ng maha- maskara, pagkatapos ng mahabang-mahabang pag-uusap, so isa lamang ang kailangan manalo talaga.
Oo. Oo. Unanimous Bacolod.
Isa lang pwede kasi maging grand winner ng Showtime Finals.
Yun.
And of course, that was Bacolod Masskara.
Okay.
Kaya once again, congratulations!
Okay.